Pagmumukha mo palang, pangisi-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mr. Chair. Kanina pa ngiting aso siya. Lahat dito nakayuko, kita mo seryoso. Itong <laughs> to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawanan na lang tayo. Look at the face of this policeman. At nakakapikon itong si Captain Arabejo eh. Sarap ipakulong sa baba eh. Sabi nung si Captain Tepase, protocol na iparaffin test victim and mga police involved sa shooting. And ikaw, sinasabi mo, sound judgment na hindi na kailangan base sa testimony ng mga witness. You don't deserve to be a policeman. You really don't. Ikaw yung nakakatakot na maging pulis. Ikaw yung mga tipong pagdating sa kalye, dapat katakutan. Sabi mo sa akin saan ka gumagala-gala para sa mga araw na yon, iiwasan kita dahil natatakot na ako sa'yo, dahil nakakatakot. Sa pagmumukha mo palang, pangisi-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mr. Chair. Kanina pa ngiting aso siya. Lahat dito nakayuko, kita mo seryoso. Itong <laughs> to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawanan na lang tayo. Look at the face of this policeman. Pasintabi sa mga policeman na nandito, I respect you all, especially Lieutenant General Rodel Sermonia, and I respect this gentleman who's been a friend of mine for so many years. But this guy, I don't have a tiny respect. And he's stating na sound judgment daw yon base sa mga witnesses na nagsasabing nagpaputok yung mga pulis kaya hindi na iparaffin test. At mismo kinukontra ng kanyang chief of police ng Navotas. And mismo sinasabi nitong si Captain Tepase ng SOCO protocol. So sinong tama sa inyo? Ikaw o si Captain Tepase o si Colonel Umipig? Silang dalawa versus you. Sinong tama sa inyong tatlo?
Sir, ang alam ko po, sir, tama po ang ginagawa po namin, sir.
Tamang ginagawa nyo. So mali yung nakalagay sa protocol sa libro ninyo. Mali at ikaw ay tama. Baguhin na lang natin yung nakalagay sa PNP manual ninyo dahil sundin na lang natin yung sinasabi mo dahil mas marunong ka. You see, you cannot answer. Kasi alam mo mali ka.